Ng puso mong kitang lumisan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Viral mong kanta. Ano na reaction mo sa nag-viral
Ang OA ng mga, oo, masyadong OA yung mga tao. Nag-enjoy lang ako kumanta.
Daniel Padilla, sinabihang OA ang mga netizens na nambabatikos sa kanya matapos mag-viral ang kanyang pagkanta. Sa pinakabagong panayam kay Daniel Padilla ni MJ Marfori, ay nag-react ito matapos ang kanyang birthday jam na nag-viral kamakailan sa buong social media. May mga nag-repost pa at lalong nag-viral sa internet ang video ni Daniel na kumakanta ng May Kapiling Ka Ng Iba habang may kasamang mura. Samantala sa TikTok, nag-upload si MJ Marfori ng isang video ng kanyang mabilis na panayam kay Daniel Padilla kung saan maririnig siyang nagtanong tungkol sa kung anong reaksyon nito sa mga nambabatikos sa kanyang nag-viral na pagkanta. Ayon naman sa kapamilya aktor, ay nag enjoy lang umano siya sa pagjamming sa kanyang kinanta. Pahayag ni DJ, "Ang OA, masyadong OA yung mga tao. Nag enjoy lang akong kumanta." Matatandaan, trending ngayon sa social media ang singer-actor na si Daniel Padilla matapos gumawa ng buzz online dahil sa kumakalat na video mula sa kanyang birthday celebration. Sa video ay makikita siyang nagpe-perform ng passionate song na may titulong Hinahanap-Hanap Kita na talaga namang nag-viral ngayon online. Nang nasa kalagitnaan na ito sa pagkanta, kung saan malapit na ang chorus ng kanta ay biglang may binanggit siyang mura at sinabi ang salitang "may kapiling ka ng iba." Hinuha ng mga netizens ngayon ay tila patutsada ito sa kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Mabilis na kumalat ang video hindi lamang sa Facebook kundi sa lahat ng social media platforms. Hinuha ng ilan ay ang bali-balitang kamakailan na pagiging close nina Alden at Kathryn sa kanyang birthday celebration na ikinatuwa naman ng kanilang mga tagahanga. Samot-saring reaksyon naman ngayon ang komento ng mga netizens sa naturang video ni Daniel Padilla dahil parang hindi pa rin umano itong nakaka-move on matapos ang breakup nila ng dating kasintahan na si Kathryn Bernardo. Anya pa ng ilan ay deserve umano ni DJ ang nararamdaman niya ngayon dahil nga sa mga nagawa niya noong sila pa ni Kathryn Bernardo. At naawa rin ang mga tagahanga ni Daniel at kinampihan rin ang naturang aktor.